Belle Mariano, maraming nagkagusto sa kanilang movie ngayon dahil talagang papasok sila ng sinehan na masaya, lalabas sila na maga ang kanilang mata sa kakaiyak dahil sa movie na ginawa nila Belle Mariano, J K, Piolo Pascual and Joshua Garcia. Nagpa-black screening nga ang mga fans ni Belle Mariano, pati na rin ang mga DonBelle fans. Sabi nga ni Piolo Pascual, kasama dito si Donny Pangilinan, biro niya kay Belle.
Kasama
Talagang nagpaparinig na sila na meron ngang movie ang DonBelle by next year. Meron nga linabas si Belle sa kanyang account na swimming sila kasama niya ang The Facundos. Sabi nga nila ay mukhang si Donny Pangilinan ang kumuha dito dahil ang kasama lahat ni Belle ay friends din ni Donny. Kaya hindi talaga nila iwasan na laging isipin na nandyan si Donny. At may mukhang pa-flowers si Donny naganap na premiere night dahil nandun nga si Donny para suportahan ito. Nakakalungkot lang wala tayong nakita na interaction dahil napakalayo nila sa isa't isa. Hindi katulad sa Roja ay sa likod niya lang si Belle. Dahil DonBelle yan ay talagang hindi tayo mag-iisip ng kung ano-ano dahil napakalaki ng tiwala natin dyan. At pati naman si Donny ay mukhang naiintindihan niya rin ito dahil hindi naman si Belle Mariano ang naglista kung saan sila uupo. At paniguradong masayang masaya si Belle dahil dumalo nga ang kanyang boyfriend sa kabila ng first showing nila sa kanilang series.
Po.